Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong isang ate. Galit na galit sa presidente. Ito, Facebook Reel posted by 105.1 Brigada News. Nag-attend siya ito. Panoorin. Nanganggalaiti sa galit si Aling Michaela Tama. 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 Kay Pangulong President Marcos. Galing pa siya sa Cainta, Rizal at isa sa mga sumama sa rally sa People Power Monument kanila. So, I am an Ilocano, sabi niya. Galit na galit. Panoorin natin.
I'm Ilocano, but I don't like Marcos. Ayoko kay Marcos. The most corrupt president. Kahit wala si Congressman Zaldy Co. Alam ko na yun. Pataka ninyo. Sino pumirma ng GAA?
<laughs>
BICAM? May blanco. Eh di si Marcos, bangag. Tatandaan ninyo. Si Marcos ang the most corrupt president I ever heard. Kaya ako lalahok. Inflation! Ang talong, 200! Ang galunggong, 400! Yung 1,000 mo, wala nang mabibili. Isa pa lang yun, namalengke ko. Isa pa lang yun. Tapos, gusto pa niya si Marcos, bangag! Magnanakaw ka, Marcos! Apay kastang ka! Hindi kita gusto! Binoto kita dahil kay Sara noon. Unity Team! Kung walang Unity Team, di kita iboboto. Sabi mo pa nga, dama ko, hirap nyo. Eh, puro pala kabalbalan yung sinabi niya eh. Kinumpanya ko pa yan. Nagbayad pa ako. Kasi dahil kay Sara, kung hindi nagpabola si Sara, o nasaan na si Sara? Tinaraydor mo! But I'm from Cainta.
Na, isa pa.
I'm Ilocano. But I don't like Marcos. Ayoko kay Marcos. The most corrupt president. Kahit wala si Congressman Zaldy Co. Alam ko na yun. Pataka ninyo. Sino pumirma ng GAA? BICAM? May blanco. Eh di si Marcos, bangag. Tatandaan ninyo. Si Marcos ang the most corrupt president I ever heard. Kaya ako lalahok. Inflation! Ang talong, 200! Ang galunggong, 400! Yung 1,000 mo, wala nang mabibili. Isa pa lang yun, namalengke ko. Isa pa lang yun. Tapos, gusto pa niya si Marcos, bangag! Magnanakaw ka, Marcos! Apay kastang ka! Hindi kita gusto.
Ayan ang narinig kong Ilocano, apay nga kasta ka. <laughs> Ayan.
<laughs> Kasi I'm an Ilocano, sabi niya. Tapos, ano bang yun? <laughs> At least naka-Ilocano siya. Apay nga kasta ka? <laughs> Bakit ganyan ka, Marcos? Medyo, ano itong ate na ito? From her heart, nagsasalita, oh. Inflation, tama nga yung sabi niya, oh. Talong, di ba? Sabi niya, talong, 200. Galunggong, 400. <laughs> Anong mabibili ng 1,000 mo? Talagang wala. Mabuti na lang, ito, nasa Mindanao kami ngayon, medyo mas maraming nabibili. Kaya lang nung pag nandun kami sa Luzon, nako, magbisita kami sa aming mga kamag-anak doon. Talagang hirap na hirap ako. Magbili ako ng gulay. Example, sabi ng wife ko, gusto ko ng ampalaya. Kakaunting, anong tawag yun? Dahon ng ampalaya, 50 pesos. Ay, Diyos ko, sabi ko, oh, di ako mabuhay dito sa Luzon. <laughs> 50. Samantala, nandito kami ngayon sa Mindanao. Oh, magluto ng munggos, balatong. Anong gusto mong ihalo? Malunggay na. <laughs> What's this? Ampalaya. Magkuha ako ng dahon. Nako, pag nagja-jogging ako, may nakikita akong lugar, ang daming ampalaya, wild ampalaya. <laughs> Napakakapal. Kuha ko ng mga dahon. Bunlutin ko lang na gano'n, no? Ang dami. Oh, bigay ko misis ko. Wow, ang dami. Sabi niya. Ayan na. Daanan ko lang dyan sa aking jogging area. Ganon. Eh talagang hirap na hirap na ang taong bayan sa inflation. Tapos ganyan, nanakawin pa ang ating pera. Kaya <laughs> mautak itong ate na ito. Kahit wala si Zaldy Co, sabi niya, alam ko na, ninakaw nila. Kasi bakit? Bicam, blanko. Oh. Totoo, eh, ni-reveal nina Congressman Ungab, Tatay Digong, Attorney Vic. Blanko ang Bicam. Tapos, hinokus-pokos nina Zaldy Co. Oh, yun na, pinirmahan niya. Tapos sabi niya, wala, wala siyang kasalanan. <laughs> Hindi ka pwedeng maghugas ng kamay. Pinirmahan mo ang <laughs> GAA. Oh. Kaya salamat dito sa Ate Michaela. Basta may pangalan, maganda ito. Michaela Tama. Tamma. Tama, may sundalo kami noon, Master Sergeant Tama. Ilocano nga. <laughs> Ilocano ito. Basa tayo sa mga comments. <laughs> Ne, adda Ilocano to, eh. Ukin. <laughs> Oh. <laughs> Tama, Nay, louder pa, sabi ni Jonilo Tibayan. Louder. <laughs> Chris Gabisan, BBM pa rin, Lola oy. Rode o Pinares, hahaha, par Ramos MJ, yari na, Ilocano na yan. Yeah, Ilocano talaga. Apay nga kastaka. Yun, nakapag-Ilocano. Siguro dahil nasa Cainta Rizal, nasanay na siyang nagtatagalog. Kaya paminsan-minsan na lang mag-Ilocano. Kaming mag-asawa, nandito kami sa Mindanao. Bisaya, taga ko na lang, paminsan-minsan lang kaming maka-Ilocano. <laughs> Wilma, ha ha ha, ante, agawid kan. <laughs> Mag-uwi na daw. Ben Ryan, louder, nanay. <laughs> Randy Malinaw, patawa man si nanay. Tama ka, nanay. Yes, tama. Binoto lang natin si BBM dahil kay Sara. Kami, Ilocano rin kami. Pag nagkandidato si Mayor Inday Sara noong 2022, siya ang aming iboboto as president. Ba, kasi hindi namin kilala masyado yung BBM na yan eh. Yung tatay niya, kilalang kilala namin, believe kami. But BBM, no. Wala, basta ang idea namin sa kanya is spoiled na anak ng presidente. Eh dahil nagpabudol si Sara, di nabudol din tayo. <laughs> Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Abot na gyud ang yero. Gihatag kang auntie para nga ma-repair nila ang ilang mga daot na nga balay.
Oo. Ba, da man ito ginauna sa
Karon mao na ni ang atop sa tagaan namo og yero, silupin og sako lang. Ug ang yero mao pod ningal kuan na gid kaayo, daot na gid kaayo. Og karon, auntie, pila na diay ka tuig ang imong balay?
35 na ni ka tuig.
Oo.
Nagpasalamat ko kay nahinabangan mi aron ma-repair ang among balay kay tan-awa ga kuan na, gatuloan na.
Oo. So, ang imong atop, auntie, nga yero, gisapawan lang nimo og mga silupin.
Silupin.
Oo.
So pila na day kabuk, ante, imong anak?
Siya man ang kabuok. Siya.
Siyam kabuk imong anak.
Oo, Nawala ang isa.
Nawala ang isa. Oo, ang imong edad, ante, pila na pod?
Kuan naman ko. Eh, 55 na ko.
55 na ka. Oo, so ang edad ni tatay?
72.
72 na si tatay. Oo, ang inyong pagkuan, ante, sa inyong panginabuhi?
Kuan. Mga gabi ug mais.
Gabi lang og mais. Oo, nani man gid, ante, nga mukaon man gid ta bisag unsa. At least nga makakaon ta. Oo, so karon, ante, mag-atop na mo.
Oh.
Lagi. So ang kuan, ante, kinsay mo tabang sa inyo sa pag-atop?
Kana ang akong anak.
Kanang imong anak ra. Oo, so salamat.
Kay di naman makuan sa dati nimo kay tigulang naman.
Tigulang na. Oo. So, salamat kayo, ante.
Ang nanguha man gani sa kahoy ako ra.
Ikaw rang nagkuha
Kay di man na makapamirsa kay kuan man. Naayang sakit.
Oo. Sige, ante, salamat.
Ko kay nahanabangan mi.